Nakakain ka na ba ng dahon ng mangga? Bakit hindi mo subukan? Dahil magugulat ka sa mga benepisyo nitong tinataglay. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang mga natatanging benepisyo ng pagkain o pagkonsumo mo ng dahon ng mangga. Ano-ano nga ba ang mga pwede nitong malunasan at kung paano ito ihahanda? Lahat ng iyan ang ating pag-uusapan. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang mangga ay isang masarap na prutas buhat nga sa tropikal na puno na kung tawagin ay Mangifera indica, na pinaniniwalaang nagmula pa nga sa mga bansang Myanmar, Bangladesh at ilang panig ng India. Maraming klase ng mangga, iba-ibang kulay at iba-ibang hugis. Ilan na nga rito ay ang Indian mango at ang manggang kalabaw. Ikaw, ano pa ang klase ng mga mangga na iyong alam? Ang prutas na mangga ang siyangang pambansang prutas ng bansang India, ng Pakistan, at syempre ng Pilipinas. At ito naman ang siyang national tree ng bansang Bangladesh. Subalit hindi ang bunga nito ang ating pag-uusapan, kundi ang dahon ng mangga. Nakatikim ka na ba ng dahon nito? Ang dahon ng mangga ay napakasustansya. Halika at isa-isahin natin ang mga benepisyo nitong daladala. Ang sariwang dahon ng mangga ay nagtataglay ng mga tannins na nakakatulong nga upang malabanan natin ang pagkakaroon ng diabetes. Magpakulo ka lamang ng 10 hanggang 15 piraso ng sariwang dahon ng mangga. Palamigin ito magdamag at inumin sa umaga habang wala pang ang laman ang inyong sikmura. Maaari mo rin itong inumin ng 2 beses sa isang araw, isa sa umaga at isa bago matulog.
Mahirap ang pinagdaraanan ng mga taong may mataas na blood pressure at ito nga ay nararanasan na kahit sa batang edad pa lamang. Kaya naman gamit ang dahon ng mangga ay maaari mo nga itong maagapan pa. Maaari mo itong gawing tsaa at inumin mo ito tuwing umaga. Nakakapagpapayat rin ang dahon ng mangga. Ugaliin lamang na inumin ang tsaa buhat nga sa pinakuloang dahon ng mangga tuwing umaga. At sa iyong pagpapapayat ay hindi mo na kailangang gumastos pa. Nakamamangha rin na ang dinurog na dahon ng mangga pala ay mainam na lunas na panunaw ng mga gallstone at mga kidney stone. Kumuha ka lamang ng ilang dahon ng mangga, patuyuin ito at durugin ito ng pino at ilagay sa tubig ang powder nito. Hayaan ang magdamag at inumin sa umaga sa inyong paggising. Feeling mo ba ay lagi kang pagod? Kahit maghapon ka namang tambay at walang ginagawa. Bakit hindi mo rin gamitin ang dahon ng mangga upang ma-relief ka? Ang pinakuluang tubig ng dahon ng mangga ay ihalo lamang sa inyong tubig pampaligo. Ikaw naman ba ay mayroong problema sa paghinga at iba pang respiratory issues? Kumuha ka rin lamang ng ilang dahon ng mangga, pakuluan ito at lagyan ng honey at maaari mo na itong i-enjoy at inumin gaya ng isang tsaa, 2 hanggang 3 beses sa isang araw. Ano ang ginagawa mo kapag ikaw naman ay sinisinok? Umiinom ka rin ba ng maraming tubig? Tama! Subalit maging ang dahon ng mangga ay maaari mo ring magamit sa mga pagkakataong ito. Magsunog ka lamang ng dahon nito at iyo itong langhapin at ang sinok mo ay agad ding mawawala. Kung ikaw naman ay mayroong paso sa balat, ang abo ng sinunog na dahon ng mangga ang iyong gamitin. Ilagay ito at ibudbod sa paso dahil mayaman ito sa anthocyanin na makakatulong upang maalis ang ilang mga bakterya sa ating paso o sa sugat man. Kung masakit naman ang inyong tenga nang hindi nyo naman maintindihan, magdurog ka lamang ng dahon ng mangga at ipatak ang isang kutsarita ng katas nito sa inyong tenga. Ang saponins, flavonoids at alkaloids nitong taglay ang makakatulong upang maalis ang kirot na inyong nararamdaman. Ang pinakuluan ring dahon ng mangga ay mainam palang panlunas sa mga dumaranas ng sipon at palaging pag-ubo.
Pagod ka na ba sa palagiang pagtitina o pagkukulay ng iyong buhok? Dahil ito ay pumuputi na. Bakit hindi mo gamitin ang dahon ng mangga? Kumuha ka naman ng lambod o batang dahon ng mangga. Ito ay durugin mo at gawing parang paste at ilagay sa inyong buhok at banlawan pagkalipas lamang ng 15 minuto. Hindi ba't napakarami ng gamit ng dahon ng mangga? Na siguradong mapapakinabangan natin sa araw-araw na problema na may kaugnayan sa ating kalusugan. At higit pa rito ay maaari mo nga itong kainin ng hilaw, iprito o isangkap sa ilang mga putahe. Isa ka rin ba sa naglalaway o sa nangangasim sa tuwing makakakita ka ng tao na kumakain ng sampalok? Isang prutas na kilala dito sa atin sa Pilipinas sapagkat napakasarap ng maasim nitong bunga. Subalit alam mo ba na hindi lamang ang mga bunga nito ang dapat mong bigyan ng pansin, sapagkat maging ang mga dahon nito at mga sanga ay maaari mo ring gamitin. At tiyak na magugulat ka nga sa mga dala nitong sustansya. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay isa-isahin natin ang mga maaari mong pagkagamitan ng dahon ng sampalok at ang mga karamdamang maaari nitong malunasan. Lahat tayo ay pamilyar sa lasa ng sampalok. Maasim, tangi, at zesty sa dulo ng ating mga dila. At batid ng karamihan ang sustansya nitong daladala. Subalit papaano naman ang mga dahon nito? Batid mo ba na mas marami pala itong halaga? Kaya halika at isa-isahin natin ang mga dala nitong sustansya. Number 1. Mainam na panlunas sa mayroong malaria. Ang asim at sustansyang taglay ng pinakuluang dahon ng sampalok ay makatutulong upang malabanan ang pagkalat ng Plasmodium falciparum na daladala ng mga lamok na nagdudulot nga ng malaria. Number 2. Mainam rin ito para sa mayroong mga diabetes. Ang anti-diabetic property nitong taglay ay makatutulong sa pagkontrol ng blood sugar level at sa pagbabalanse ng insulin sa ating katawan.
Number 3. Kung kayo naman ay mayroong scurvy o karamdamang tinatawag ring sailor's disease, bunga ng mababang vitamin C sa katawan at kadalasang nagreresulta sa pagdurugo ng gilagid, ng kuko o madali ang pagkapagod. Ang dahon ng sampalok ay mainam mong gamitin. Ang regular na pagkonsumo ng pinagpakuluan ng dahon ng sampalok o pagsipsip ng katas ng sariwang dahon nito ang magsisilbi ng ascorbic acid ninyo. Number 4. Isang antiseptic din ang dahon ng sampalok at mainam sa pagpapagaling o pagpapahilom ng sugat. Nakatutulong ang dahon nito sa pagpapasigla ng ating mga red at white blood cells upang mapabilis nga ang paghilom ng mga galos o mga sugat sa balat. Number 5. Kung kayo naman ay isang ina, makatutulong rin ito upang ma-improve ang kalidad ng inyong gatas. Number 6. Mahusay rin ang katas o pinagpakuluan ng dahon ng sampalok bilang pangalis ng mga infeksyon, lalo na nga sa mga sensitibong bahagi ng katawan. Number 7. Ang analgesic properties nitong taglay ay mahusay rin sa pagbabawas ng sakit at kirot na dinaranas tuwing kayo ay mayroong buwanang dalaw. Number 8. At dahil storehouse nga ng vitamin C ang dahon nito, ay isa itong mahusay na panlaban sa mga infeksyon. Number 9. Masakit ba ang inyong ngipin o mabaho ang hininga? Ang pagkain ng dahon nito o pagmumumog ng pinagpakuluan na dahon nito ay makatutulong din sa inyo. Number 10. At ang panghuli ay makatutulong nga ito upang mabawasan o ma-relief ang sakit na dinaranas lalo na nga kung kayo ay may ulcer. Maaaring kainin ang batang dahon ng sampalok. Maaari mong katasin o kaya naman ay pakuluan. Isang bahagi pa lamang ng puno ng sampalok, subalit marami ng pakinabang. Maaaring gamitin sa pagluluto, panlunas sa mga karamdaman, at mahusay din sa pagpapalakas ng inyong katawan. Ikaw, may iba ka pa bang pinagkakagamitan ng dahon ng sampalok?
Pamilyar ka ba sa halamang ito? O maaaring nakita mo na nga itong hain sa inyong hapagkainan. Ito ang halamang pako. Isang pangkaraniwang halamang tumutubo sa mga liblib na probinsya at madalas ngang ginagawang salad o gulay ng mga katutubo. Subalit batid mo ba na ang halaman ding ito pala ay isang mainam na gamot at panglunas sa ilang karamdaman katulad ng panlalabo ng mata, pananakit ng puson, pagrupok ng mga buto at maging diabetes. Kaya naman halika at sama-sama nating alamin ang mga pakinabang at benepisyong dala ng halamang ito na pako na madalas ay di nga natin pinapansin. Fern, fiddleheads, fiddlehead greens o mas kilala nga natin sa tawag na pako. Hindi lahat ng klase ng pako ay makakain, kundi pawang mga partikular na variety lamang nito. Madalas kinukuha ang nakatupi o bata pa nitong dahon o paklang, habang ito nga ay malambot pa upang gawing salad o di kaya naman ay gulay. Ang pako ay isang gulay na may lasang maaaring maihalintulad nga sa dahon ng kamoteng kahoy o di kaya ay ng talbos ng kamote. At maging sa ilang bahagi nga ng mundo, ito ay pagkaing espesyal din sa kanila. Sa bansang Indonesia, kanila nga itong ginagataan kasama ng ilan pang mga gulay. Samantalang sa Japan, madalas ay kanila naman itong iginigisa. Sa India, kadalasan nila itong ipiniprito at ginagawa namang pickle sa bansang Nepal. At syempre dito sa atin, ito ay madalas ngang ginagawang salad o sangkap na gulay kasama ng hipon, talangka at mga suso. Subalit batid mo ba na bagaman simple lamang ang gulay na ito at madali ngang hanapin sa mga gilid ng ilog o sapa, ay nag-uumapaw naman ito sa maraming sustansya, kagaya ng vitamins, omega-3, omega-6, fatty acids, potassium, iron, copper at manganese. Kung kaya hindi nga nakapagtataka na maraming sakit ang kaya nitong malunasan. Una, ang pako o ang dahon ng pako ay mainam para sa mga buto. Ito ay mayaman din sa calcium na magaling para sa kalusugan ng ating ngipin at mga buto.
Para naman sa mga mayroong dysmenorrhea, ang pagkain mo ng pako bago dumating ang buwan ng dalaw ay mainam at makatutulong na mabawasan ang pananakit ng puso na nararamdaman bunga ng PMS o premenstrual syndrome. Ang pagkakaroon ng iron deficiency ng isang tao ay isang delikado ring kondisyon. Kaya mainam ang gulay na ito upang muling mapataas ang iron ng ating dugo na maaaring humantong nga kung hindi maagapan sa pagkakaroon ng anemia. Maganda rin para sa mata ang gulay na pako. Ang taglay nitong vitamin A ay mainam para mapanatiling malinaw at malusog ang inyong paningin. Sa tulong rin ng gulay na ito na pako ay mas mapipigilan ang pagkakaroon ng cancer cells sa ating katawan at ang tsansa ng pagdami pa nito. Mainam rin para sa puso ang pagkonsumo ng gulay na pako. Ang potassium content nito ay mahusay sa pag-eliminate ng mga excess na sodium sa ating puso na upang makaiwas sa pagkakaroon ng heart stroke o heart attack. At ang panghuli ay para sa mayroon namang diabetes. Makatutulong ito upang mapababa nga ang inyong blood sugar level. Kaya ano pa ang hinihintay? Kumain na ng gulay o salad na pako. Halamang madalas nga ay ginagawa na nating houseplants, pero maaari palang kainin at marami rin palang dalang pakinabang sa kalusugan natin. Ikaw, kumakain ka na rin ba ng pako? Nakita mo na rin ba ang halamang ito sa inyong bakuran? Batid mo ba na ang halamang damong ito pala ay nag-uumapaw rin sa mga sustansya? At baka hindi mo pa nga batid na ito ay makakain rin pala. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin ang mga pakinabang at gamit ng damong ito na kilala nga natin dito sa Pilipinas bilang talilong o taling-taling. Ito ang halamang talilong. Simpleng halamang damo, tumutubo lamang kung saan-saan at agad mo ngang mapupuna dahil sa magaganda nitong mga rosas na bulaklak. Kilala nga ang halamang ito sa mga katawagang Ceylon spinach, talilong, taling-taling, at Philippine spinach. Isang klase ng makatas o matubig na halamang damo na tumataas nga ng mahigit sa 2 talampakan lamang. Madalas tumubo ang mga talilong sa mga malalamig at mamasa-masang lupa.
At kadalasang ginagawang gulay, salad, sahog sa sopas o kaya naman ay sa nilaga. Kadalasang tumutubo nga ang talilong sa mga bansa sa US, Caribbean, Africa at dito sa atin sa Asia. At bagaman tumutubo na nga ito dito sa atin sa Pilipinas, subalit hindi naman natin batid na napakarami pala nitong pakinabang sa atin. Ang mga dahon ng talilong ay isang mainam na diuretic medicine, na ang ibig sabihin ay nagpaparami ito sa ating ihi upang mas mailabas pa nga natin ang mga toxins sa ating katawan na mainam para sa mayroong mga heart failure, liver cirrhosis, hypertension at sakit sa bato. Mainam ring emollient o moisturizer ang halamang ito upang magkaroon ng magandang kondisyon ng balat. Mainam rin ang pagkain ito lalo na nga sa mga hindi agad natutunawan at upang makaiwas pa nga tayo sa pagkakaroon ng mga gastrointestinal disorders, constipation at irritable bowel syndrome. Mayaman din sa vitamin A ang halamang talilong na mainam upang maiwasan natin ang maagang pagkakaroon ng Alzheimer's disease. At gayon din sa vitamin C na mahusay upang maging malakas ang ating resistensya. Pinaniniwalaan ring panlunas sa paglaki ng prostate ng mga kalalakihan ang pinakuluang ugat nito na maaaring inumin 2 beses sa isang araw. At higit sa lahat ay mahusay na pagkain para sa mga nagbabawas ng timbang. Ligtas kainin ng mga buntis o ng mga bata ang halamang ito sapagkat nakadaragdag pa nga ito ng level ng dugo sa ating katawan. Hindi ba't napakahusay ng talilong? Makakain na, masustansya na, ay marami pa palang lunas. At ang isang ito ay magandang gawing ornamental na halaman para naman sa mga kaibigan nating plantito at plantita. Ikaw, mayroon ka rin bang tanim nito sa inyong hardin o sa bakuran? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes TV.